Magpapakita na nga si Amira sa mga Terra upang ipatikim sa kanila ang kanyang sukdulang paghihiganti. Sobrang nagulat silang lahat noong nakita nila si Amira na buhay pala ito at hindi papatay. Pati rin si Alex sobrang nagulat at hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Sinampal ni Amira ng husto si Portia upang mahimasmasan ito at sinabihan din niya ang mga Terra sa kanyang pagbabalik, ipapadama niya ang kanyang malupit na paghihiganti at pahihirapan muna niya ito bago sila patayin. Nakaramdam na nga ng labis na pagkatakot ang mga Terra sa mga sinasabi ni Amira sa kanila dahil nakikita nila sa mga mata nito ang kanyang galit. Kaya abangan natin ang malupit na paghihiganti ni Amira sa mga Terra. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, ang click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!